Pinuri ng isang eksperto ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa paninindigan nito sa pagsusulong ng karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Habang ang Armed Forces of the Philippines naman, iginiit din na patuloy ang kanilang hakbang na bantayan at protektahan ang mga tropa, maging ang mga mangingisda sa Ayungin Shoal. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clay.
Sa kabila ng pagharang at pagbomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, na isa sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, iginiit ng Armed Forces of the Philippines na tuloy ang rotation at reprovisioning mission ng AFP sa BRP Sierra Madre sa Ayungin.
The Armed Forces of the Philippines is duty bound to ensure the well-being of its personnel on the BRP Sierra Madre. We are therefore committed to the conduct of another RORE mission for our personnel and to maintain our presence in the Ayungin Shoal. This exercise of our sovereign rights and jurisdiction is a testament to the firm belief in the rules-based international order that underpins regional peace and stability.
Pero paglilinaw ng AFP, patuloy na maninindigan ng Pilipinas sa karapatan sa West Philippine Sea sa mapayapang paraan. Kamakailan lang nagtapos ang ipinatutupad na fishing ban ng China sa South China Sea. Muling pumalaot ang mga barkong pangisda ng naturang bansa at pinangangambahang umabot sa teritoryo ng Pilipinas. Dalawang bagay ang ipinunto ng Department of Foreign Affairs. Hindi nito kinikilala ang fishing ban ng China at agad na hinimok ang naturang bansa na pigilan ang fishing vessel na pumasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Handaan niyang ipatupad ng Pilipinas ang law enforcement o paghuli sa iligal na pangingisda sa ating teritoryo. Pinuri naman ng isang propesor at policy expert sa Asia Pacific Region na si Richard Heydarian ang pag-iit ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Matatanda ang sinabi ng presidente noon na hindi isusuko ng Pilipinas ang kahit isang pulgada ng ating teritoryo at susundin ang international law. Pumabor ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration sa Pilipinas noong 2016 at inihayag ng Pilipinas ang may eksklusibong karapatan sa West Philippine Sea. Binalewala rin nito ang 9-dash line ng China.
So, hindi po totoo na hindi gumana yung arbitration award. It gave us leverage. Ang totoo naman is hindi natin na-maximize itong leverage na yan. And for me, in fairness naman kay President Marcos, I think he recently mentioned that we are talking to our Vietnamese friends to potentially do what Indonesia and Vietnam are doing, which is, maritime border delimitation based on prevailing international law.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.